Good afternoon, yan. Kunin natin yung ating uh, gulay dito. Galing to sa Bicol. Sirain na natin kasi nandito yung orchids ko. Kukunin ko na siya para mailagay na natin. Kaso lang yung aking bunot ay nasa ilalim. Kaya nahihirapan tayong kunin yung bunot. Ayan, maraming salamat at tayo nasa bahay na. Hindi na masyado mainit. Sobrang init sa Bicol kahit sabihin mong maraming puno. Ang itim ako dun. Nine days lang ako dun pero ang itim ko na. Ayan, kunin natin ang ating orchids. Ayan, ito yung orchids ko. At ang ating mga uh, gulay-gulay dyan. Ayan, ating gulay-gulay.